Alden Richards, masaya na sa tagong relasyon niya kay Maine Mendoza. Magandang balita nga ang malaman ang katayuan ngayon ni Alden Richards patungkol sa tunay niyang relasyon kay Maine Mendoza. Dahil sa dami namang pambabatikos kay Maine Mendoza at Alden Richards na hindi naman nila alam, hindi nila nakikita, ay tila okay na sila dito. Ayon kay Marian, mas makakabuti na hindi nila pansinin ang mga bashers at mga balita na tumutuligsa lamang sa kanila nang wala naman talagang dahilan at walang kakwenta-kwentang mga balita na ang dahilan lang ay para sirain ang karir nila at ang buong AlDub Nation nang sa gayon, sila na ang maghari. Mawala na ang kinang ni Maine Mendoza at Alden Richards at ganun din ang buong AlDub Nation. Talaga namang nandyan sa kanila sa simula pa lamang. Hinding hindi matatalo ng kahit anumang fandom. Tama yung sinabi ni Marian. Yan naman talaga ang tunay na hangarin ng mga bumabatikos kay Maine Mendoza at Alden Richards para masira lamang sila at ang kanilang relasyon. Ang higit sa lahat, ang kinang nila. Dahil hanggang ngayon, pinapatunayan pa rin ng A D N. Kung gusto nilang pasikatin si Maine Mendoza at Alden Richards ay naririyan lamang sila sa likod nito. Hindi naman magbablockbuster kanilang mga movie at ang matataas na ratings ng kanilang mga teleserye kung hindi sa suporta ng buong AlDub Nation. Example dito ay katulad kay Alden Richards ngayon na hindi naman nagsasalita, ngunit ang suporta ng buong AlDub Nation ay nasa kanya, kaya talagang napakatagumpay kanyang mga kumpanya, mga T V shows, iba pang mga engagement at proyekto.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!